Panoorin natin to, mga gar. Yun nga si driver ng puting kotse, balasubas nga mag-drive. Nakita niya naman yun. Ang lakas niya mangkat sa kalsada. Ayun, tignan yun, yung e-trike. Pak, kinat niya. Nako. Tumaob, mga gar. Kinat ng kotse puti, oh. Tignan mo naman. Grabe naman yun, oh. Parang matatay na ewan. Grabe yun, gar. Yung pagdadrive niya, hindi maganda sa kalsada yun. Ito, i-check ng ano, i-check ng rider. Titignan niya yung ano, yung motor. Ay, yung e-trike, titignan niya yung e-trike. Ayan, no. Andyan yung driver. Nakita niyo yung driver, mga gar. So, kahit pa paano, eh, wala naman nangyari sa ano, sa driver, oh. Grabe mangkat yung kotse na yun. Nakita niyo kanina sa simula ng video, 'di ba? Kinat niya rin yung ano. Kinat niya rin yung motor, yung nakamotor. Grabe. At least kahit pa paano, si driver ng e-trike eh na-survive pa. Kinat na, grabe mangkat yun. Mga ganong driver dapat wala sa kalsada yun. Dapat nasa bahay lang yun, nagbabike na lang dapat yung mga yun.